Balikan po natin, mga kababayan, kung ano nga ba ang ginawa ni dating Pangulong Digong sa opisyal na tirahan ng presidente sa Malacanang. At ngayon titingnan po natin, ikukumpara po natin sa ginawa naman nitong si Marcos Junior sa opisyal na tahanan sa Malacanang. Dahil po noong nakaraang administrasyon ni P R R D, never po nila ito na pinasira, pinagiba at pinaayos, pinaganda ng husto dahil naisip nga po ni P R R D, masasayang po ang pera ng taong bayan at hindi naman nila ito pagmamayari. Bagkus nilinis ito, mininti na lang kung ano po yung mayroon na. At kagaya po sa hindi pagpaayos, hindi pagpaganda nitong uh, bahay ng presidente sa Malacanang, ay ganoon din po ang kanilang pagtipid sa pagkain sa Malacanang dahil naiisip niya nga po, umano ito ay pera ng taong bayan. Pero ano po yung ginagawa na ngayon nitong si Liza Marcos at si Bongbong Marcos sa Malacanang? Ginastusan nila ng bonggang-bongga, milyones po ang kanilang ginastos para pagandahin ito na tila ba ayaw ni nila umalis sa Malacanang. Balikan muna natin ay kung ano po ang ginawa ni Miss Honeylet sa opisyal na bahay ng presidente sa Malacanang.
Ang official residence ng Pangulo. Mataas ang kisame sa receiving area nito. May mangilan-ngilang muebles kaya lutang ang malawak na floor area. Wala raw balak sila Honeylet na dagdagan pa ang laman ng receiving area.
Ay, hindi. Kasi hindi naman amin to. <laughs> Tsaka kung mag- nag-deco- nag, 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 nag-decorate ka dyan, nag-ano ka ng ano, pera ng
So wala kayong
Yon, tama, di ba? Hindi naman namin sa amin to, hindi naman namin pera ito. No, hindi na kailangan ipaayos. Bakit pa kailangan ipasira? Unang-una, maganda naman at kumpleto naman po sa kagamitan. So wala ka nang dapat idagdag, no? <laughs> Kundi magdala ka na lang ng sarili mong gamit personal kung kinakailangan. Is P R R D, kumot lang po yung dinala niya. So mamaya makikita natin kung paano uh, binago ito ng Marcos administration at paano ginastusan ng bilyones para sa kanilang personal ha, na purpose, mga kababayan.
Two years later.
Grabe oh. Pag-upo ng pag-upo pa lang ni Marcos Senior, sinira na agad, binakbak. Pera ng taong bayan yan. Grabe, dinu- dinurog pala yun.
Ngayon ay mala-resort na ang vibe dahil sa swimming pool at
Ay, grabe, ang ganda ng swimming pool oh. Lahat kinastusan. Eh, dahil uh, kala nila siguro, dyan na sila forever.
berdeng kapaligiran nito. Ayon sa arkitekto nito, mismong si First Lady Louise Araneta
Wow, <laughs> little president.
Marcos ang may ideya kung paano pagagandahin ang presidential residence.
Flash.
Wala raw
O, ayan, nakita niyo po mga kababayan po natin kung ano po yung kanilang ginawa, no? Unlike nung kay P R R D na talagang malalaman natin kung gaano kasino po yung uh, uh, administrasyon ni P R R D. Lahat eh, no? Pati sa kanyang pagta-travel, no? Ang uh, kanyang paggagastos, lahat po ay talagang masino po yung paggagastos ng pera ng taong bayan. Kaya nakikita po natin, no, na napakaraming proyekto. Kasi kung ikukumpara natin, bakit lumaki po yung utang ng ating bansa? Unang-una, may pandemya. At the rest po ay talagang ininvest ni P R R D doon sa mga proyekto, infrastructure, sa Build Build Build. Dahil unang-una, gusto niya po yung sino man ang susunod na administrasyon ay aani na lang sa kanyang pinaghirapan, no, sa kanyang mga proyektong pinagawa or i-maintain na lang, no, para hindi na po uh, mahihirapan yung ating kababayan at talagang magagamit. Napaka-komportable nga po yung mga pinapagawang skyway, yung mga magagandang uh, pinaayos gaya ng Manila Bay, yung Boracay na talagang nagagamit din ngayon dahil naka-encourage po ng napakaraming turista. Yung mga M R T, L R T, yung mga extension, no, napakarami yung maintenance po sa ating airport, no. At uh, after, after mismo nung pagbaba niya, uh, nagkaroon na po, nagkalitsi-litsi na po ang lahat. Uh, pati yung bahay dyan sa Malacanang ay binago at ginastusan ng bonggang-bongga. Nagkaroon pa ng sarili nilang mga amenities, oh. Nagbili pa ng mga mamahaling computer para paglaruan ng kanyang anak. Pero pera ng taong bayan. Yan, oh. Kita mo yung gaming computer na yan.
Mismong si First Lady Louise Araneta Marcos
Di ba mga kababayan po natin? Diyan pa lang may kukumpara na po natin uh, kung gaano ka simple po yung ating presidente. At least, no, simple lang, pero at least eh, naging maganda po yung kanyang pamamalakad, na naging matapang, naging uh, takot po yung mga korap, takot po yung mga drogista, talagang na-implement niya po ng uh, maayos. At ngayon siya po yung sinisiraan ng nasa administrasyong ito. Pilit nila sinisiraan at tinakusahan ng kung ano-ano, pero siya po yung tinuturing na the best na presidente sa ating bansa. Ngayon, ang Pilipino actually, no, hindi nila kailangan maghanap pa ng mga comparison para masabi nating uh, maganda talaga yung pamumuno ni P R R D at naging matipid, no? Bawat uh, paggastos ng pera ng bayan ay talagang uh, pinag-iisipan, no? At uh, kailangan tama yung paggastusan. E dito ngayon, tingnan niyo po mga kababayan natin. Totoo po yung sinasabi ni P R R D na wala talagang infrastructure. Dahil ang pagpapatakbo ng administrasyon ito ay wala sa ayos. Golden Birds, pinaayos din po nila. Pero imbis na pagkakitaan, igawa lang, parang ginagawa lang po nilang personal na entertainment nila. Dahil dyan po nagpapakoncert sila, dyan po eh nagpaparampa sila. Pero ang tanong natin, kumikita ba ang gobyerno? Nagkaroon ba ng return investment sa kanilang mga pinaparenovate, sa kanilang pinagawa, no? Diyan sa Malacanang.
So kayo na po bahala mga kababayan po natin maghusga. At least pinakita natin kung ano po yung kaibahan ng dating administrasyon at ngayon yung administrasyon ito. Maraming salamat.